Isang mapagpalang gabi sa inyong lahat, mga kasyokoy. Ito, balik adventure na naman tayo. At makikipagsapalaran na naman tayo ngayong gabi. Yon, ang unang nagpakita, alatan, yon, sa pool. Nagitik ka agad. Maganda ang binamano natin, pang-ulam. At sana pambinta naman. Yon, kanuping. Pasisiguruhin ko na ito. Yon, sa pool. Yon mga kasyukoy. Siya nga pala, itong pana ko, mayroon ng sima. Pinasimaan ko na para hindi na basta makawala ang isda. Makakawala lang siya pag nakapunit yung isda. Ayun, sa pool. Ayan mga kasyukoy, may sima na yan. Hindi na yung basta makakawala ang isda. Lagi sigurado na yan. Sana may labas na balatan ngayong gabi. At ito, matampusa. Bu- bulgan kung tawagin. Nakatalikod pa. Magaling. Hindi natagilid. Ayun, sa pool. Nagtagilid din. Kwartang linaw na ito. Oops. Wala. Dito. Yun, naroon sa pinakang ilalim. Tsatsambahan ko na lang yun. Pinahabulan ko ng pana. Yun, buti na lang at nakuha natin. Sa maral pala yun. Pasuot na. Buti na lang at napahabulan ko ng pana. Hindi na siya makakawala. May sima na yung pana ko na yan. At ito, burakat, pangulam. Ayun, sa pool. Masarap din na isda ito. At ito, sniper, yun, sa pool. Hindi lumampas yung pana ako pero nagitik. Sniper ang tawag dito. At hanap na naman tayong papanain. At ito, alatan. Ayun, sa pool. Hindi siya nagitik. Medyo nakataas yung pana ko.
Hops! Talagbago. Yun, sa pool. Naghahanap ng masusuotan. Asan kaya ang kaasawa nito? Nakasuot yung kaasawa? Sayang. Di bali, hanap na lang tayong panibagong papanain. Ito, alatan. Yun, gitik, sintro. Ito ang isdang hindi na payat. Iulam ko yun bukas, pagtabi. Oops! Talagbago. Nakatago. Ayun, sa pool. Dala ka na dyan, o isima na yung pana ko na yan. Laging walang kaasawa. At dahan-dahan lang ng langoy. Oops, wala. Ay, nandun, sa may parting taas. Kupa pa. Kukunin ko ito. Daw, kung malaki na. Ay, pasado na. Ayos, kukunin ko yan. Sana mga dagdagan pa. Para magaraganda. Oops, uy, meron nga. Dalawang sunod. Halos magkatabi lang. Mga tatlong gramo na ito. Ayan, medyo malaki. Oops, ito. Dalagang bukid. Ayun, sa pool. Sunod-sunod na mga gandang klaseng isda. At ito pa. May napapansin ako isda dito. Siya ito yung manitis na masarap yun sa pool. Masarap itong iniihaw. Matigas ang laman nito. Yun. Ayos, rumpi. Barakuda. Malaking masyado. Sayang. Palayo. Sayang. Hindi nagpaabot. Di bali, hanap na lang tayong panibago. Ito, alata na naman. Yun, gitik. Ganyan sana. Ang ganda ng tama.
Oops! Banagan! Pasuot na. Ayun, buti na at lumabas. Ay, bambo. Maliit. Maliit daw. Ay, maliit. Pakakawalan ko yan. Liit. Oops! Pusit. Ornokos. Yun, gitik. Nasintro. Pang adobo. Sana madagdagan pa. Ito, alatan. Lagata ka. Yun, sa pool. Uy, nakawala pa. Ulit. Pasisiguruhin ko na. Yun, ay talagang. Isa pa. Yun. Nasintro, gitik. Nasintro yung tinik niya sa gitna. Kaya nagitik. Ayan, hindi nakagalaw. Yun, pusit na naman. Ayun, at nakuha natin. Nakadalawang pusit na tayo. Kasya na ito pang ulam. Sana lumabas ang balatan. Yun! Chinilas! Gitik ka? Nakaharap pa. Ayun, sa pool, gitik. Ayun, at nasintro. Halos hindi siya nakagalaw. At dito tayo sa parte malinis. May buhangin. Oops! Timbungan, yung may balbas. Yun, sa pool. Uy! Nagitik. Hindi na naman lumampas yung pana ko. Uy! Nagitik na siya. Oh, nandun. Yun mga kasyukoy, aahon na rin tayo. Yun mga kasyukoy. So ito yung unang baltaw natin. Ayos ba yung huli natin? Ayos, kwartang linaw na rin ito.
Yun at mahanap pa tayo ng ibang bahura dyan. Madive pa tayo ng isang dive. Sana madagdagan pa yung huli natin sa pangalawang dive para magaraganda yung pambigas. Ayan at nilalagay na dun sa estero. Yun mga kasyukoy. Hanggang dito na lang muna ang ating dive. Abang-abang lang.